You are not as tough as.
Mega love shout out po mga First Lovers, Mister Mix Vlog. Ayun, nandito pa ako sa aming tahanan sa Pasinaya Homes. Ah, nagpipintura pa ako ng aming kusina. Try po kasi magpintura talaga. Masakit pala sa uh, batok. Kaya hindi po basta-basta po talaga. Ayan, ito po yung uh, kusina namin. Uh, medyo napalagay na po ng extension. Yung tahanan po namin dito sa Pasinaya is ano talaga to, uh, uh, kumbaga uh, napakalaking blessings po sa amin ito dahil uh, kumbaga binigay sa amin ni Lord kahit maliit na tahanan para po sa amin po talaga to. So ngayon, uh, na ano namin yung kusina, ayan, na pa, extend, extend na namin. Uh, sa harapan naman, uh, sa sunod na mga pag may budget naman, sa harapan naman yung ano namin uh, ipapagawa. So yung pinagawa namin yan kasi uh, wala po kasi pintura na available, kaya hindi po na ano agad ng ano ng gumagawa. Dapat sana nag-offer siya na pipinturahan na niya, kaso nga lang wala, wala pa akong biniling uh, pintura. So sabi ko, pag halimbawa kabila ako ng pintura, ako na lang muna ang mag uh, pagta-try magpintura para po talaga na ma ano, kasi maraming patsi-patsi pa siya dyan, yung itim-itim kailangan po talaga pinturahan dahil para pantay po yung uh, color nila. So una po na pag ano ko, masakit pala sa liig at saka sa batok, sa kakatingala, kaya hindi pala basta-basta din mag ano ng kumbaga yung skill mo is pintura, pagpipintura, lalo na sa mga matataas na building, nakakalula din talaga, lalo na, lalo na sa lagi mong uh, kakatingin sa itaas, kakatingala. Kaya sabi ko, hindi din pala basta-basta yung uh, posisyon, kumbaga kung pagdating sa construction na ganito, yung titingala ka lang tapos nagpintura ka, kaya ang hirap talaga kumbaga. So pero sa mga taong skilled, yung professional na mag uh, gumagawa, napakasimple lang ng trabaho nila sila sa kanila. Kaya naman uh, natutuwa din kasi ako dahil yung mga ganitong trabaho kasi hindi po talaga belong sa akin yung pagpipintura. Kaya minsan patsi-patsi yung ibang pintura ko, minsan makapal.
Yung iba naman manipis. Ang iba pala ang technique niya pag nagpintura ka, kailangan pasadahan mo muna ng pinturang medyo manipis para maano na yung itim, yung, yung first coating ba yun? Ayan po yung tawag nila. So, ayun, pinasadahan ko muna ng una, tapos mga after one hour siguro, binalikan ko para ma-, mapantay po talaga yung, ah, yung kapal at saka yung, yung mga hindi na pa, hindi na tamaan ng pintura, matatamaan na ulit, ma-, mapapasadahan na, madadaanan na. Kaya okay din pala. Pag halimbawa roller ang gamit mo, mas nakaka ano po talaga pag nagpipintura ka pag roller ang gamit. Medyo mabilis lang kasi isasawsaw mo lang tapos tutulak mo lang, hindi katulad ng brush. Yung brush kasi pang, pang hand, pang dito lang sa baba, hindi pwede sa pangtaas kung halimbawa magpipintura ka. Pero kung pwede naman siguro yung, yung mga big brush, pero kailangan mo ng hagdanan. Pero yung unlike sa, ah, roller brush, eh, kailangan mo ng handle, pwede na. Pag hindi mo maabot, pwede na rin yung sa handle yung gagamitin mo para hindi ka na paakyat-akyat kasi risky din yung trabaho nito pag halimbawa matataas na mga pipinturahan mo, nakaka ano talaga yung pinturahan, yung, ah, kukuha ka pa ng hagdanan o kaya yung tali, talian mo pala na yung mga tal-, dalawang palapag, kailangan talaga yung mga, mga lubid na ano, kung gagawa ka ng hagdanan. Ayun, ang sa akin lang kasi medyo, ah, unti-unti na namin na ano yung kusina. So, ah, pag magkaroon naman ng budget uli, doon naman sa harapan, sa awa ng Diyos. Ah, pagdating ng araw kasi pag kami ay mag-senior na, magdito na kami mag-ano talaga sa ano namin, sa aming tahanan para maano talaga yung ano namin, yung, yung relax relax, tapos mag-, magnegosyo kahit paano. Basta ito lang po ang ano namin talaga, pagdating ng araw. Kaya ay mag-video ka-video kami kung halimbawa man kasi, ah, tatan-, patanda na tayo, kami pala, ayun, ganun talaga ang eksena sa buhay, walang pabata kundi patanda. <laughs> Kaya yun, salamat po sa mga aking mga fol-, followers din. Kaya tuloy lang po tayo sa aking pagpipintura. Kaya thank you so much po sa lahat sa inyo. Tara, samahan niyo ako magpintura.
Maraming salamat po. Ayan, dito na sa side naman po tayo. Ayan, thank you so much sa mga vlogs ko po na patuloy nyo sinusuportahan. Thank you, thank you so much po sa lahat. God bless po and see you next vlog po. Bye po!
Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit.